Humarap na sa ginagawang pandinig ng Senado sa issue ng sexual abuse at human trafficking. Itong si KOJC leader Apollo Quiboloy, at tulad po ng inaasahan, kanya po itong itinanggi ang mga alegasyon laban sa kanya. Taliwas sa unang pagharap sa publiko mula nang siya po ay maaresto ng otoridad, abay walang takip ang kanya pong ulo at muka nang siya po'y lumutang dyan po sa Senado. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, ano ang mga natuklasan ng ating mga mambabatas?
Alex, sa kabilangan ng hagupit ng Bagyong Kristine ay hindi napigilan ang Senado at itinuloy ang pagdinig sa isyu ng mga alegasyon laban sa leader ng KOJC na si Apollo Quiboloy. Sa hearing kanina, harapang pinaratangan ng mga biktima si Quiboloy ng umano'y sexual abuse at iba pang kaso ng pang-aabuso.
Without a word, after turning off the light, he embraced me, undressed me, and violated me with his lustful act, and left me in shock and speechless. He then said, "This is the fulfillment of God's revelation."
Emosyonal si Teresita Valdehuesa nang idetalye sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations ang akusasyon na sexual abuse at human trafficking kay Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader na si Apollo Quiboloy. Ibinunyag din ni Valdehuesa ang pagpapaikot sa mga kabataan mula sa Visayas at Mindanao para magkaroling sa Metro Manila at Luzon para maipon ang 15 milyong pisong kota na itinakda ni Quiboloy sa kanya para sa buwan ng Disyembre lamang.
Naghirap ang maraming workers at members sa pagkaroling at pagsulisit sa bawat tao sa lahat ng dako dito sa ating bansa. May namatay, may naaksidente, may nakulong, may mga na-rape pa na hindi na nai-report. Dahil baka hindi paniwalaan, ting. Meron din pa akong quota, 10 to 15 million pesos to raise in the month of December alone. I organized the carolers nationwide to meet my quota. We recruited and trafficked our young people from Mindanao and Visayas to carol in the provinces of Luzon and in the national capital region cities.
Sa presentasyon ng Philippine National Police, ipinakita ang kwarto ni Quiboloy na mayroong jacuzzi na kasya ang dalawang tao. Sa manakalap na testimonya ng PNP sa nasabing jacuzzi umano, ginagawa ng KOJC leader ang umano'y sexual exploitation. Ang mga mapipili raw dadaan muna sa grooming procedures. Ang makakapasa magiging miyembro ng inner pastoral na gagamitin naman ni Quiboloy, habang ang hindi mapipili mapapabilang sa ordinary miracle worker at gagawing mga trabahador.
On sexual exploitation perpetrated by Quiboloy after victim is groomed and ready for sexual exploitation, and victimization continued repeatedly through the years and by generation.
Through his preaching with the inner pastorals, per narrative of the former pastorals, Quiboloy aimed to acquire 1,000 women and anchored on the biblical story of Solomon, king of Israel, who had 700 wives and 300 concubines.
Nang manlamig sa samahan, sinabi ni Valdehuesa na pinabalik siya sa Pilipinas ni Quiboloy mula sa Amerika at inilagay sa isang isolation room kung saan nakaranas siya ng matinding gutom at hindi siya pinakain para unti-unti umanong patayin.
October 15, 1998, I was sent back here to receive a punishment through prayer and fasting in the guise of spiritual discipline. And the fasting they planned for me was beyond my imagination. It took me 7 months to suffer hunger and isolation in the mountain of Tamayong in Calinan, Davao City. They placed me in a small, dark, elevated room beside a kitchen, separated only by amakan walls. My bed was rough, made of uneven slabs, with exposed nails pressing into my back.
Bukod kay Valdehuesa, isinalaysay din ng Ukrainian na si Yulia Tartova ang pang-aabusong naranasan matapos maging miyembro ng KOJC Pastoral.
Service. But because when you believe that he is the Son of God, to avoid this kind of service. But because when you believe that he is the Son of God, and you will do whatever he wants us to do. If you will try to deny, they will punish you.
Sa pagdinig, ibinunyag din ng isang self-confessed Angels of Death member na inutusan umano sila ni Quiboloy na patayin ang mga umaalis at nagkakasalang miyembro ng KOJC. Sabi ni Edward Masayon, miyembro siya ng 2nd Metro Manila Davao Signal Battalion na may kaugnayan rin umano sa Task Force Davao at kinabibilangan din ng mga miyembro mula sa Philippine Army Affiliated Reserve Unit.
Yung Angel of Death is nabuo po yon yung sa mga against sa kanya. Like sa pastoral po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na ano po ni Lulia, na papatayin yung mga pamilya niya pag lumabas, pag marami silang alam, tapos lumabas sila, hindi na sila maaaring makalabas.
Idinetalye rin ng isa pang testigo kung paano ginagawa ni Quiboloy ang human trafficking. Tuwing magkakaroon umano ng live telecast sa ibang bansa si Quiboloy, nagsasama ito ng mula 125 hanggang 150 na miyembro bilang choir members. Pero pagkatapos ng programa, iiwan na sila doon para gumawa ng solicitation at fundraising activities.
This has been a modus operandi of KOJC by which they want a worker from Davao to have a permanent status so that their existence there will continue to perpetuate. That's the recent thing. And I just want to mention this, Madam Chair. The administrator here in Canada, which is the sister of Ingrid Canada, Marito Canada, is also one of a sham marriage here.
Nang tanungin si Quiboloy sa mga akusasyon, mariin nitong itinanggi ang mga paratang at iginiit ang kanyang karapatan para manahimik.
Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon.
Alex, sa isang panayam pagkatapos ng pagdinig, sinabi ni Quiboloy na ang ginawa daw pag-hearing ng Senado ay trial by publicity. Yan ay dahil hindi pinayagan ang KOJC na magpresenta ng kanilang mga testigo at tanging mga biktima umano ang pinayagang makapagsalita sa mga investigasyon ng Senado. Ito na yung huling pagdinig ng Senate Committee on Women and Family Relations at sisimulan na nila ang pagbalangkas ng committee report. Alex.
Okay, Mayan, doon ba sa pagdinig, eh, dumalo ba ang Bureau of Immigration? Dahil nga, ang iniisip ko, kung naging miyembro na ito, itong mga foreigners tulad ng Ukrainian, no? Dumaan ba sila sa tamang proseso para makakuha ng residency ang mga tulad nila mga banyaga?
Doon sa salaysay kanina, Alex, nung isa sa kanilang mga naging miyembro ay iniiwanan na kasi sila sa ibang bansa at doon sa pilitang ipinapakasal doon sa mga dayuhan para makakuha sila ng kanilang mga permanent visa o kaya ng residency, at pagkatapos na maipakasal ay magkakaroon sila ng divorce. Sa pamamagitan niyan ay mamamalagi na sila sa ibang bansa. Sabi ng Department of Foreign Affairs kanina, wala pa silang natatanggap na anumang report o hiling mula sa Amerika para sa extradition kay Apollo Quiboloy o sino mang miyembro nito na humihingi ng tulong sa Department of Foreign Affairs.
Pero tama nga, no? Mabuti nabanggit mo yung extradition na yon. Yun rin tanong kanina ni Senador Tol Tolentino, no? Hypothetical, sabi niya, kung sakali man na merong mag-file mula sa Amerika, ano yan, tatapusin mo na ba ang paglitis ng kaso dito sa Pilipinas bago siya dalhin sa Amerika? Parang ganun ba yun?
Yan ay didepende sa Department of Foreign Affairs, Alex. Hihingi din daw sila ng tulong sa Department of Justice sakaling merong mang humingi ng tulong o magsampa ng kaso.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.